Kami sa bayan. Daming mga kainan din. Dito kami sa bayan. Bibili kami ng ulam kasi naubos na yung ulam namin na hipon. <laughs> Tanghalian. At saka may bibilhin kasi si Daddy doon. Pork chop.
Pa, pa, pamaypay?
Saan sila?
Saan din binili natin mga?
Ay, doon yun. Mamaya na lang pagbalik. Sige na mga mams, mamaya na lang. Tatawid kami mga mams. Tatawid kami. Grabe init. Very init. Bibili kami dito sa Sharon. Bibili sa bayan. Bibili kami ng chula. Ako bibili ng fresh karne.
Hindi na tayo, ma.
Bang bet ko magdinuguan. Kaya lang di kumakain si Blaze ng dinuguan.
Ha?
Hindi kumakain ng dinuguan.
Eh di ba na lang silang ano ba
Bili na lang ng longganisa. Pwede rin. Asan yung pandinuguan pala dyan? <laughs> Hindi naman to kasi kagaya sa Samar eh. Wala na daw pang dinuguan, pang bupis na lang. Baka magsinigang na lang kami. Tanghali na rin kasi. ten forty na ng umaga.
Mamaya, mamaya.
Ang kulit ng anak ko.
Ano ko ganito? Kuya, oo. Subukan tayo na kuya, oo.
Diyos ko. Diba? Warla kami lagi. Yung anak ko hindi mapakali. Habol daw sabi niya. Sa daddy niya. Up, no. Hala, takot siya sa gwardiya. <laughs> Takot siya sa gwardiya.
Mare, ah, mare, mare.
Ito na.
Wala mo ah.
Dito po kuya, halagang three hundred po dito.
Pasuyo na lang. Ilan?
Halagang three hundred po.
three hundred.
Opo.
May taba, ah.
May konting taba.
Ayo, oy.
Sige po.
Excuse lang po, ah.
Sige po.
Duwain nila.
Opo. Wag lang po mala, ano, medyo maliliit lang po. Hindi ka na pwede isama. Kasi napakakulit mo eh. <laughs> Ayan, lalabas na kami mga mom. Ano yung dalawa?
Ba't taba?
Ha? May konting taba lang yan. <laughs> Ano ka ba? Hindi yan puro taba. Over ka sa puro taba.
Puro taba ah.
Ang O A? Ano, di ba ako marunong pumili? Ay. Ah. Kayo dito mga mom. Worth of three hundred thousand, char. <laughs> Yan, bibili lang kami ingredients mga moms. Bye-bye na po. Bye. Thanks for